Asenso Pilipino.
Good day, mga kaasenso! Oras na para kumita ng pera at umasenso sa buhay. Ako po si Karen Davila, ang kaagapay ninyo sa pag-asenso. Ito ang DTI Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy MSMEs.
Asenso Pilipino.
Tayong mga Pilipino, hindi kumpleto ang salo-salo kapag walang panghimagas or dessert. Isa sa mga favorites natin ay ang Silvanas. Sino ba naman ang tatanggi sa creamy and buttery cookie dessert na proudly gawang Pinoy? At alam niyo bang isang dating physics teacher ang umasenso dahil sa Silvanas? Kasama natin ngayon ang owner ng Biba Cakes and Pastries, Charish Tanawan. Charish, hello. Nice to meet you.
Good morning.
Okay, napakagandang kwento ito. Dati kang physics teacher. Paano ka naman nauwi na nagbe-bake?
16 pa lang ako, nagbe-bake na ako talaga. Kasi my mom loves to bake, loves to cook. So literally, ako yung anak niya na laging nasa kusina. Mahilig akong kumain, mahilig akong tumikim. So tinuruan niya ako, nag-help ako sa kanya mag-bake. Yung recipe namin sa Silvanas is actually the old recipe from TLRC kasi nag-aral dun ng mami ko. So yung kulay blue pa siya <laughs> noon na ano na recipe leaflet. Then pinalitan ko lang, ni-revolutionize ko lang. I changed, instead of margarine, I use quality butter. Tapos nagdagdag kami ng mga ano yun, mga flavors.
Pero simulan natin ang kwento mo. So maaga pa lang na-expose ka na sa bahay, ang nanay mo ay nagbe-bake. Pero hindi ka naging baker, naging teacher ka. Full-time teacher.
Yes. Nung bata kasi ako, wala akong ano, hindi talaga ako, hindi ko alam kung anong gusto ko sa college. Tapos, something happened, instead na doon ako sa UP mag school because of financial, naghanap na lang ako ng CHED scholarship.
So ilang taon kang physics teacher?
From 2000 to 2016. 16 years.
Oo, 16 years. Ano ang nangyari sa buhay mo at napasok ka sa pagbe-bake? Kumbaga yung natutunan mo nung bata ka, biglang naging career mo. What happened?
Yung husband ko kasi, entrepreneurial yung utak niya. So, sabi niya, "Magaling ka mag-bake," ganyan. Tapos, gawa kami ng cake for my first birthday ng anak namin.
Noong 2010, I got pregnant for the second child namin. Then after 8 months, he was diagnosed with congenital heart disease. So yung walls ng heart niya, may butas. So doon din kami lalong nagpursige. Kasi yung sweldo naming mag-asawa is good enough for a comfortable life na for everyday expenses. Pero yung pangpa-opera, yung sinabihan kami ng doktor, you have to save up 1.5 million to 2 million for the operation. And yun, nagpursige talaga kami, sabi namin,
Oo. But what did you go through nung na-diagnose ang anak mo?
Ano, parang tinanong ko si Lord na, I did everything naman during the pregnancy. Why us? Then later on, na-realize ko na siguro, ito yung way niya to teach me na I can do more. So, talagang nahasa namin yung pagbe-bake, pagde-decorate, talagang nag-save up kami, yung talagang stay grounded kami. We didn't change our lifestyle kahit mas lumalaki yung kita namin together with our sweldo. So, yun yung ano. Then, nung ooperahan na siya, kasi sabi ng doktor, hindi na lumiliit. Nag-stop na siya lumiit. So, when nag-stop siya na lumiit, yung pressure is mas malakas. So, nag-enlarge na yung heart niya. So, sabi niya sa amin, eh, may hika din siya. <laughs>
But you must have been devastated as a mother.
Yes, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Kasi yung husband, nagka-dengue kasi siya, doon na narinig yung murmur. Tapos yung husband ko, tinawagan niya ako. Na I was teaching then. Sabi niya, may butas daw sa heart. Tapos natigilan ako nung nagtuturo ako. Parang sabi ko, bakit? Bakit? Parang I don't smoke, I don't drink, mga ganun ba? So, yun yung ano, pero later on, na-realize ko na kasi this is one of my journey to be stronger. Kasi hindi mo pwedeng pakita sa kanila na iiyak ka, ano ka. Syempre, although yung anak namin, alam niya, kasi sabi nga ng pedyo na, he has to know everything para alam na rin yung journey din niya. So, ang good thing nun, yung husband ko was there, support, ganyan. So, kaming dalawa talaga yung ano, baker and parang nagiging baker and cake artist kami sa gabi, engineer and teacher <laughs> sa umaga.
Pero ang interesting dito, isipin mo, so ₱1.5 million ang kailangan sa operation.
Yes.
Engineer ang asawa mo, physics teacher ka. Kumbaga, meron kayong propesyon and yet hindi sapat ang kinikita nyo for the operation.
Yes. Yes.
So kumbaga, negosyo ang nakapagsalba sa buhay ng anak mo.
Ng Yes.
Ikwento mo ang kinikita nyo noon.
So, oh, yung kinikita namin, tinatabi namin.
Tinatabi mo yun.
Tapos pag may mga bonus kami, tinatabi din namin, syempre. So, ang target namin, the goal is to have at least 5 cakes, cupcakes, cookies customized every week. Up to 10. Maximum na namin yung 10 kasi hindi na namin kaya. Kasi since we still have a day job. Then, we do time management. Thursday is my off day. So Thursday, nagbe-bake na ako ng cake. Tapos, kini-cling wrap ko siya para yung moisture nandun pa rin. Tapos, nilalagay ko sa ref. Tapos, Friday night, babalutan ko yun ng fondant. Tapos, pag siya naman ang mag-decorate. So, nagpapatulog siya sa gabi ng mga <laughs> anak namin. Tapos, pag tapos na ako, na-color ko na lahat ng kailangan niya. Ako naman tataas. Sasabihin ko, okay na, tapos na. So, yun. Ganun siya.
Pero ang galing dito, pati ang asawa mo nakipagtulungan sa'yo. Kaya nagtagumpay ang baking business nyo.
Yes. Yes, oo. Malaking factor yung okay yung partner mo, na he's a progressive partner. Hindi siya yung parang madamot or something. Talagang nandyan siya to, kung minsan malugi kami, hindi niya ako biniblame.
Oo.
Parang it's us together, parang ganun.
Magkano ang kinita ng baking business mo na nakaambag sa operasyon ng anak mo?
Almost the entire ano.
Wow! So naka 1.5 million ka halos.
Yes. O more, parang gano'n.
Wow!
Tapos kaya lang, nung time na yon, may PhilHealth na ano, so may nabawasan yung fees namin. So meron pang natirang ano.
At dahil nga successful ka na, nakita mo, uy, may pera dito. Anong ginawa mo nun?
I quit my job and that time, maganda lang na more than 15 years na ako.
Oo.
So early retirement yung kinuha kong instead of resigning. So mas malaki yung nakuha naming funding as well. So,
So lumipat kayo sa Morong Rizal.
Yes.
Oo. Paglipat mo doon, dala mo ang baking business mo.
Walang Yes.
'Di ba? Pero in a way, isipin mo, kaya po napakahalaga na talagang meron kang kaalaman. Kasi naisalba po ang pamilya ninyo sa negosyo, 'di ba? So nagpunta ka ng Morong Rizal, naka-baking business ka. What did you do? How was it?
Wala akong customers.
Ha?
Usually, yung mga customers ko, yung mga customers namin sa Manila. Tapos, na-realize namin na, ay, yun yung time na maraming nagte-TESDA.
Tapos, ang daming nagbe-bake. So, my husband, sabi niya, "Di ba bulk ka nang bumili ng mga baking supplies and you already have relationship with suppliers. Ay, mag-ano tayo, magtayo na tayo ng baking supply store." So, doon namin, ano no, inopen up yung first store namin na baking supplies. At the same time, may pwede din silang mag-order doon ng cake. So, parang dalawang nakuha naming goal. So, nakapag-provide kami ng mga baking supplies kasi sa Rizal, wala pa noon na nagtitinda ng mga baking supplies na tingi-tingi.
Oo.
Oo.
Pero ang mahirap kasi, no, may challenge kang, kumbaga, na face, na-realize mo, naku, hindi mabenta ang cakes ko dito.
Yes.
And we can get confused. Anong gagawin ko sa negosyo ko? Did you get mentorship? May nag-advise ba sa'yo?
Hindi pa yun, ano, nagtuloy pa siya until 2016. Nag-open kami ng restaurant kasi sa parang time na yun, parang successful yung baking supplies and so nagtayo kami ng restaurant, but we closed down the following year. Nalugi kami.
Bakit?
Kasi hindi ko pala alam <laughs> magpatakbo ng negosyo talaga. So, dun ko na-realize na I need mentorship. So, when I saw DTI during one of their invitation through Facebook, meron dun for accounting for non-accountant. Tapos during, habang hinihintay namin yung time, may pinapalabas sila doon na mga KMME. So, anong KMME? That pala is the Kapatid Mentor Me program. So, that is parang a crash course for entrepreneurs. Doon ko natutunan yung mindsetting una, the marketing, tapos your branding, doon ko siya talaga.
And finance, sabi mo, accounting.
Yes, and finance, accounting. Kasi I'm not accountant. <laughs> Di ko siya alam kung ano ba, talaga bang kung may pumapasok na malaking pera, nasi-save ba or something, mga ganon. Kasi tinitignan lang naman namin yung bank account. Oh, okay.
Oo. Pero ang maganda sa'yo, meron ka kasing humility. May humility ka para sabihin, "I need mentorship. Kailangan ko matuto. Kailangan ko ng tulong." Ano ang mga natutunan mo sa negosyo nung nag-DTI mentorship ka?
Yung unang-una is the mindset, entrepreneurial mindset. Yung mindset ko as a businessman, nagbago. Hindi pala dapat businessman, entrepreneurial pala. Nandun yung resilience, nandun yung, parang inikot niya ng 360 degrees yung mindset ko of those who are doing business. So, hindi pala ganun. Hindi pala siya madali.
Hawak mo yung oras mo, but 24 hours, you have to look at your business. Especially 8 to 5, 9 to 6 lang yung mga employees. After that, who would take care of the business? So, parang ganon. Tapos, yung sa finances, since manufacturing kami, yung when ka mag-order ng raw mats, saan ka makakakuha ng raw mats, mga ganon.
Tinuro ng DTI yun.
Tinuro yun. Tsaka yung positioning of your brand. During the marketing with Chiqui Escariel Go, sabi niya sa akin nun, kasi nag-ano siya, eh, bibong-bibo ako. Sabi ko, sige ako mag-sample. Sabi niya sa akin, "Bakit ako bibili ng cake sa'yo? Eh, ang mahal ng cake mo." During that time, my 6 inches cake is 3,500. So, dun, oo, <laughs> so parang, pero it's customized.
Oo, mahal nga. <laughs> Oo.
So sabi niya, kahit na, marami naman nagbe-bake dyan. So, dun niya sinabi na, you focus on one product that you will be known for.
Ang galing, tinuro ng DTI yan.
Yes.
Ano yung finocus mo?
Nung una sabi ko, ano kayang wala pang ginagawa sa Rizal? So sabi ko, ay pwede Silvanas. Kaya sabi ko, tedious yun, magagawa ko ba siya ng madali? Tapos, then nag-try. Tapos sabi nung isa naming mentor, to be able to penetrate the market, innovative dapat yung product mo. Not necessarily new product, but an old, parang old-fashioned product. Pero gusto ko Filipino-made. So talagang Silvanas is my favorite since bata ako. So sabi ko, sige, I'll focus on Silvanas. Tapos, yung staff ko, medyo perfectionist kasi ako. 3 inches dapat yung bilog. Nag-pipe siya out of frustration ng maliliit. Imbes na magalit ako sa kanya kasi nakasayang siya ng ingredients. Doon yung eureka moment namin. Paglabas niya ng oven, sabi ko, "Uy, pwede. This is it. This is the innovative product."
Ito na yon. Can we show it?
Yes, this is the first, yes.
Okay. So dito ka sumikat. So isipin nyo, nag-ano ka, nag-custom cakes ka, nag-restaurant ka, nalugi.
Yes. Bite-sized Silvanas.
Pero dito nakilala ang Biba Silvana dahil sa bite size nyo. And ang DTI ang nagturo sa'yo, dapat kilala ka for one.
One.
Okay, i-open natin, pakita mo, okay?
Focus. Sige.
So ito ang,
This is the Cashew Silvanas Bites. This is the original flavor.
yeah.
We call it cashew because we don't use flour. We use purely cashew. So this is gluten-free.
Wow. Oh, that's amazing!
So, <laughs>
Oh my gosh, gluten-free to.
yes.
So not all Silvanas are equal.
Yes.
Gluten-free to at wala siyang flour at all.
Wala siyang flour. Yes. Then we lessen the sugar by 25%.
Wow. Okay, tikman nga nating dalawa.
Oh my God, ang sarap! Grabe to, ang sarap nito. Winner ka dito. Isa siyang malaking panalo. So magkano ang benta mo dito?
This is, one box is 149 pesos.
Oh my God, it is so good. Ang galing. So, naging hit yun.
Yung first gig namin for the SM, for SME, yung partner ng DTI for marketing, we produce 200 boxes. Tatlo lang kasi kami nun sa production. And wala pang machinery, wala pang malalaking oven. Maliit lang talaga na La Germania na oven yung meron kami. So parang apat na plancha lang ang kasya doon. Sabi namin, that is good for 3 days. Tapos, nung kalagitnaan na lunchtime, sabi nung dicer namin, kalahati na lang yung ano ko, Silvanas ko dito, pag gumawa na kayo dyan. Sabi ko, ha? Eh, di ba for 3 days na yan? Ganyan. Tapos, sabi niya, gawa na kayo, gawa na yan. At the end of the day, wala na yung 200 boxes. So, nakapag-produce kami tatlo, talagang, ano, ang tawag dito,
Oo.
Nag-OT kami, lahat, and so on. Nakapag-produce kami ng 100.
Wow.
Ubos uli yun.
Oo.
Tapos, ganun uli.
Palagay mo ba kung walang DTI mentorship, nadiskubre mo ito?
Hindi. <laughs> Kasi parang siguro, ano, clinose ko na lang siya. Parang ganon. Kung,
Kasi you would have been hopeless, no? Parang feeling mo, hindi ko na alam gagawin ko.
yes.
Oo.
Nung 2019, kasi we first launched this in June 2019, we sold more than 11,000 boxes of this.
Wow!
Eh, tulong talaga yun eh.
Yun lang yung first year or first few months?
Half, half.
First 6 months, 11,000 nito, ng kahon na ito.
Opo. Yes.
And you were selling it at a
Nung time na yun, it's 120.
So nakabenta ka ng 11,000 boxes at magkano ito nun?
120.
So halos 1.3 million pesos revenues kaagad.
Yes. Yes. Ganon siya na-embrace ng Rizal at saka ng Mega Mall. Yun yung una kong Kalakal Calabarzon. So, yun talaga yung ano namin na, this is my product.
Oo.
So, I can market this.
So hindi custom-made cakes, di ba? Na-discover mo, you started there, hindi rin restaurant, but eto pala yun. O pakita natin, iba't iba ang produkto po niya.
Yes. So,
So ito cashew, ano naman ito?
this is the nut selection. There are four flavors.
O pakita na.
You have the pistachio, coffee hazelnut, chocolate almond, caramel walnut.
Wow.
This flavor, Ano siya, result of teamwork of our production team during the pandemic.
Oh, oo. During. Now, hindi pa yan. Meron ka na ngayong Sans Rival Bars.
Sans Rival Bar.
Mabenta to.
Yes. Yan naman, during the first 6 months, ano, more than 6,000 boxes ang nabenta namin.
Did you ever think na sisikat ka at yayaman ka, aasenso ka sa Sans Rival?
Hindi. Not in my wildest dream. Talagang parang feeling ko noon, nung nag-restaurant kami, doon kami yayaman, yung pala hindi. So, manufacturing pala kami. So, doon na kami nag-focus. Then, we invented other flavors na for the Silvanas.
Oo. Now, you also have other products. Look at this.
Yes.
Pakita mo ito. It's may tsokolate kang ibinebenta.
Yes. This is one of my, kasi nung nagko-customize cakes kami, nagko-customize chocolates din ako.
Oo, pati ito po. So, itong some of her chocolates also.
Yes. These are, after we established the Silvanas Bites.
At gluten-free ang chocolates mo. Ah.
Yes.
Bilib ako sa'yo. Ah.
Kasi pagka nag-aano ko ng product, iniisip ko yung mga lola ko. Yan.
Eto.
So, we featured the festivals in Rizal and the mga landmarks in Rizal.
Oo. Yeah, eto yun.
Yes. This one is the San Roque sa Ringring Festival in Morong, Rizal.
Oo. Oo.
So, where my father is born and my husband <laughs> is born. Tapos, this is Pililla Wind Farm.
Yeah.
Yes.
Oo. And na-discover ng isang restaurant chain ang mga produkto mo dahil sa trade fair ng DTI.
Yes. In 2023, Cabalen discovered us. And then, after a few days of the National Food Fair, they contacted me for a taste testing. Then, they said, pasado na for them. Pero meron pang isa na kailangan makatikim, yung owner. So, we left the samples. And then,
Nito.
Morning kami nag-meeting.
Oo, itong mga Sans Rival.
Yes.
Oo. Mahirap po itong hindian. <laughs>
<laughs> Tapos, sa afternoon, pagka-uwi namin, nag-text, "Ma'am, approve na, kailan kayo magdadala ng freezer?"
Wow.
So, outright, nag-order ako ng freezer, tapos naglagay kami ng sticker, and then, 2 days after, kasi kailangan namin i-testing muna yung freezer, nag-install na kami sa first West Ave, Cabalen.
At ngayon, gaano na kalaki ang negosyo ninyo?
Good enough na nakapag-provide kami ng Jobs dun sa mga
Ilan na sila?
Before they were 12. Kaya lang, there are women kasi. So, syempre, women nabubuntis. So, one by one, kumukonti sila. So, naging 5 na lang kami. Pero, sabi ko, anong gagawin natin? Yung ating capacity should be enough for those we deliver. So, nag-semi-automate kami. While waiting for them na bumalik. Aside from the KMME, OTOP, and the branding, may linkages eh. Like for example, na-link kami with DOST. So we were granted with startup, set-up, walang interest na ano, na <laughs> mga equipment. So we have our big ovens, we have our molds, we have our blast freezer. So Yun.
Oo. So dapat talaga gamitin ng entrepreneur ang lahat ng resources ng DTI.
Yes. Yes. Marami sila, aside from that, they connected us with FDA. At the height of the pandemic, we were able to get our FDA. So, kumbaga parang February, chinek kami ng FDA, ito yung mga compliance mo. November, na-complete namin yung compliance. April, lumabas, of 2021, lumabas yung FDA namin.
Oo.
So, yung mga help, kasi aside from that, DTI had a workshop for the good manufacturing practices manual. That is one of the requirement of FDA.
At kamusta na ngayon ang baby mo, si Inigo?
Malaki na siya.
Oh, 'di ba? Ah, ito na siya.
<laughs> Oh, yeah.
Ayun. Oo, okay.
Yan. Okay na yung heart niya. Nag-ano naman, nag-patch naman yung tissue na nilagay sa kanya. So, yearly, meron siyang check-up.
Pero when you look back, ano ang papel ng negosyo sa pamilya mo, sa pagsalba ng buhay ng anak mo? Isipin mo kung hindi ka marunong mag-bake.
First, syempre, financial. Ay, ano na yan, talagang malaki yung naitulong niya sa amin kasi we were able to pay our debts. We were able to have invest on different businesses like yung kinita namin sa Biba, we invested it in a vacation home. Primarily, vacation home lang para sa mommy ko sana pag uwi siya from the States. Kaya lang naisip namin sayang yung ano, sayang yung Yes.
So, naka-Airbnb na.
Then, we also have Solar Rizal, wherein we install, clean, And troubleshoot solar panel system. So we invested in robots for cleaning bigger farms.
Oo, ang galing mo ah.
<laughs> So yun.
So, kumbaga, it's that entrepreneur mindset eh.
Yes.
'Di ba? Nagbago yung utak nyo because of the training.
Yes.
What is your advice to aspiring entrepreneurs?
Kung gusto nila mag-start ng business, gawin na nila ngayon. Kasi ngayon, ang daming mga programs ng government, not only DTI, pero it starts with DTI talaga. Kasi they would link you to different linkages like DOLE, at DOST, FDA, IPO, even our logos or our brand are IPOs na. So, yun yung, wag silang matakot lumapit sa gobyerno. Kasi andyan sila eh. Nandyan sila, nakaagapay sila. So, I'm very thankful with DTI. Because of them, it opened me to different programs of the government that helps yung mga MSME like me. So, we can provide jobs. So, hindi lang sa Biba kami nakapag-provide jobs, doon sa Airbnb namin, nakapag-provide kami ng jobs, yung aming Solar Rizal, yung mga tambay naming mga kamag-anak, nagkaroon sila ng mga trabaho. So, yun yung ano. Then, integrity. Kasi we are in food business. Wala talagang nakakakita sa'yo. But because we have the GMP manual. So, dapat you have to stick with it. Kasi kung makakita sila ng dumi dun or something, masisira ka talaga. So, talagang dapat mahirap, pero kailangan mong sundin. Yung ganon. Tapos, yung stay grounded. Laging ano, laging, syempre minsan when, pag kumikita ka na ng malaki, parang feeling mo, ano, ang yaman-yaman mo na or something, ganyan. Pero you always look into, na hindi pa, you stay grounded talaga. And then lastly is yung teamwork. You work with your team. Don't micromanage. Yung talagang you work with them kasi sa kanila lahat nag ano yung ideas, nag-evolve yung ideas. Ako lang nag-mold and nag-execute. Oh, this is what we're going to do. This is so parang you just have to lead your team. So yun po.
Amazing. You are an inspiration, Charice.
Thank you po.
Thank you. Ikaw ang ehemplo ng taong umasenso dahil marunong magnegosyo.
And thank you so much. Alam nyo, ang mindset ng pagiging isang entrepreneur, ito ang dapat nating tularan. Sa mga aspiring entrepreneurs, nagsisimula yan sa mindset ha, hindi man naging successful sa unang produkto niya, hindi naman po siya napagod, nag-give up, eventually nahanap niya ang tamang negosyo. Kaya mahalaga po na tayo, we should be open to mentorship. Huwag po tayong mahiya na humingi ng tulong. Mga kaasenso, sa pagnenegosyo, hindi po perpekto agad. May mga pagkakataon talaga na hindi po tayo kikita sa una. Pero huwag po kayong sumuko. Lagi lang sumubok hanggang sa mahanap po ninyo ang perfect na business para sa inyo. At isipin nyo kung meron kayong skills, kaalaman, ba malaking bagay yun ha? Pwede talaga kayong umasenso doon. At muli po, ako si Karen Davila. Ito po ang DTI Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy MSMEs.
Asenso Pilipino.